Good morning, mga idol. Ayan, mega love shout out guys sa ating lahat dyan, ating mga subscriber. Saan mang sulok ng mundo, sa ating mga kaibigan yan na OFW, mega love shout out. At guys, sa pasupport na aking YouTube channel, Nebols TV, ang pagbabalik ni Nebols TV guys. Nawala kasi ads ko guys, kaya kahapon, nire-apply ko ulit yung ads ko sa Google Adsense. Kaya sana maaprobahan guys yung ads na in-apply ko ni Google AdSense. Dahil sayang naman yung YouTube channel ko nawala yung ads kasi. Eh, na-reuse content kasi tayo guys, kaya nawala yung ads na. Kahapon, re-apply ko ulit guys yung ads ko sa Google AdSense. Sana maaprobahan. Eh, ang kasi ang problema ko guys, nawala yung ano, nagbawas yung watch hour ko sa YouTube channel ko. Kaya di ko pre alam kung maaprobahan ba ulit ng panibago. Pero sana guys, supportahan niya ako ulit guys. Nebols TV, ang pagbabalik. Bye-bye!